Hey guys, good morning. Ito nga, umaga na naman tayong gumising. So on this video po, gusto kong i-share sa inyo kung magkano nga ba ang cost of living namin dito sa Belgium. At I can say na it's not cheap to live here in Belgium. Siyempre, umpisa natin sa pricing ng mga bahay. So, ang mga bahay po dito sa Belgium is nagre-range between seven hundred to one thousand five hundred pag magre-rent kayo. At yun ay depende sa location ng bahay at gaano kalaki yung bahay. Well, actually, I'm talking about the standard houses, ha, hindi yung mga luxury houses. So, yung between seven hundred to one thousand five hundred. Yung mga seven hundred, mga one bedroom lang yan. Tapos, yung mga one thousand five hundred is yung mga pangpamilya nga, mga two bedrooms, three bedrooms. So, let's put na lang na ang bahay dito sa Belgium, lagay na lang natin sa pagitan. So, one thousand euro per month. So, syempre, and food and necessity. Kami sa pamilya ko, umaabot kami ng one thousand to one thousand two hundred euro a month para sa food and necessity. I mean, pagkain, yung mga toiletries, mga panghugas ng pinggan, panlaba. Umaabot kami ng almost between one thousand to one thousand two hundred per month para sa mga yon. So, electricity and gas, magkasama sila. Dito ay necessary yung gas para sa heater ng bahay. Nagko-cost siya every month ng two hundred fifty-one euro. Tapos, internet connection. We have, uh, apat na SIM card. Well, tatlong SIM card and Wi-Fi na unlimited. Pati yung mga data namin unlimited, but that costs us one hundred fifty euro a month also. Tapos yung tubig namin, binabayaran namin siya every three months. Pumapatak ng one hundred seventy-five euro per every three months. So around fifty-eight, sixty euro per month yung tubig namin.
Of course, yung gasolina. Nag-range ako ng thirty euro a week sa gasolina ng sasakyan. In a month, that's one hundred twenty euro also. So, ituloy natin yung usapan. Nag-ayos lang ako para mailakad natin to si Willow. So, nasa na ba tayo? So, an-, yun na nga, uh, yung bus ticket, transportation ticket ng asawa ko is papatak uh, fifty euro a month. Ang mga bata ay wala pang bayad hanggang eleven years old. Kahit anong transport, public transportation dito, bus, train, wala silang bayad. So, so I think na-cover ko na yung mga monthly expenses na regularly na binabayadan ng isang pamilya katulad ng pamilya ko dito sa Belgium. Swelduhan dito, ang wage dito ah, ay sa mga regular job na full-time job ka, let's say mga two thousand to two thousand one hundred euro. So pag mag-asawa kayo, papatak kayo ng four thousand, four thousand five hundred euro a month na income. So talagang kung ika-calculate natin, sweldo namin at expenses, ay wala talagang natitira sa sweldo. Gawa, yung mga minention kong presyo ay for monthly, ano lang yan, monthly expenses lang yan. Hindi ko pa kinount yung mga insu-, insurance and taxes, taxes na binabayadan namin extra. Katulad ko, may sasakyan ako, may binabayadan akong road tax. Tapos may bahay kami, may binabayadan kaming, ah, tax sa lupa. Tapos yung mga insu-, insurance, life insurance, Morgan, life insurance, fire insurance, all kind of insurance na yearly dumadating, hindi ko pa kinalculate yun. So kung tutusin, yung sweldo ng mag-asawa dito ay kulang. <laughs> Talagang kailangan diskartehan. So, ayan. Talagang kaya ako nasabing mahal ang cost of living dito sa Belgium. Pero syempre may a-adjust niyan. Ako, kaya ganun ka-, kalaki ang expenses namin sa pagkain. Because for me, food is luxury, hindi lang necessity. Doon namin tinitreat ang sarili namin. Uy, kung ano mga pagkain gusto ng, ng mga anak ko, ng asawa ko, we will eat that. Hindi ko i-deprive ang pamilya ko sa masarap na pagkain. Kaya medyo mataas din ang food cost ko. <laughs> Sabi ng tatay ko, tipidin mo na ang lahat, wag lang ang pagkain nyo. <laughs> So, lalagay natin dito, ayan, kung anong nakasulat dyan, yung price ng mga sinabi ko kanina, sa yung total. So, tulad nga ng sinabi ko, itong mga presyo na to ay yan lang ang regular monthly expenses. So, wala pa dyan yung mga insurance, wala pa dyan yung mga taxes, mga extracurricular expenses ng mga anak ko. And considering na malapit ang trabaho ko dito sa bahay, kaya mababa ang gasolina ko. <laughs> So guys, tingnan nyo, yung presyo na yan ay... So considering po yung mga sinasabi ko pang mga insu-, insurance and mga extra extra activities ng mga bata, yung swelduhan po dito, pag regular lang ang trabaho nyo, is talagang saktuhan lang. Halos wala talagang matitira sa sweldo nyo para makapag-save kayo. So, katulad nga ng sinasabi ng mga ibang O F Ws ma natin sa Pilipinas, hindi porket nandito kami sa ibang bansa ay ang dali ng kumita ng pera. Siguro pag dinala namin yan sa Pilipinas ang pera namin, malaki ang equivalent. Kaya lang, yung pamumuhay namin dito ay ganun din. Ubos-ubos din ang aming sweldo. Ubos-ubos din ang aming sweldo gawa sa mga expenses. So, and the only thing is may mga magaganda kaming benefits na natatanggap dito sa Belgium. Katulad ng yung education is for free, healthcare almost free, seventy-five percent they, uh, nako-cover ng government. Uh, yung pension plan namin, yan, automatic, automatic nakakaltas sa sweldo namin. So pag nag- nag-pension na kami, may matatanggap kami. Yung security ng pag nagkasakit kami, ang sweldo namin ay tuloy-tuloy pa din. Hindi nababawasan yung sweldo namin kahit may sakit kami. So, yun ang mga advantage namin dito sa Belgium. Kaya maganda pa din tumira dito kahit mahal. <laughs> Alright guys, this is Daddy R J ng CirDiz Family dito sa YouTube. Hope you like this video and don't forget to like and subscribe. Salamat po again. This is CirDiz Family. See you guys on our next video.
Hi guys, don't forget to like and subscribe. But that is chubby cheek. <laughs> My chubby cheek.
<laughs> You need to say your name. Hello. I'm...
Hello, my name is Isla, and, and this is Daddy. He has a squishy chubby cheek, and me too.
Hmm. What do you need to do again?
Like and subscribe on our videos. And don't forget to get the song.
Alright, say bye-bye.
Bye. Bye.